Yung ano niya, oh, nang makapuno na to, oh, oh. Natural na natural talaga yung oil niya. Ayan, guys, oh, di ba? Atin nang kinakayod ang nyog. Ay, makapuno pala. Oh, ganun din, nyog din. See? Stop it! Ayan, oh, di ba? Oh. Ayan. Ayan. Ang lambot niya, guys. Very soft ang ano niya, oh. Oh, di ba? Ang bilis lang. Pakita mo nga to sa kanila, Bel. Itong inaano ko na. Na nga, guys. Ayan, oh, hindi ko pa tapos, oh. Ayan. Ayan. Huwag nang isama yan.